O, di pirme.
Pirmi nga. Bali naman.
Tik na. Kala mo yung tinatayo ni lagi nang hindi nakikita din eh. <laughs> Yung hinaplit yung pinalo na sa hapong aso. Ayun, no, naririto ulit. Para wala nangyari. Ay, pilay ayan, nakakalakad ulit. Oo. Eh. Oo.
Nagpatay ng baboy kaya ante?
Hindi.
Hindi ho.
Kumain ka dun.
Ngayon muna kayo doon.
Oo, salamat.
Kami kalabaw.
May kalabaw tiyakan, manok.
Tsaka manok. Kilawin.
Hindi na nagbaboy at kuwan. Tatabangan daw pagkain ng iba. Tapos ito rin. Wala! Wala, parang wala nangyari oh.
Ika pa.
Ay, talaga namang. Hindi na nga napuruhan eh. <laughs> Pasok, lungkot na ulan niya. Ah.
Ano si Daria, paugasan natin kay Daria. Maligo pa pagka-uwi. Ay si Ite. Ay si Aa, yung makakatulog na kuha, pati ng katawan ko, bago ang lansa. Ang lansa ng manok.
Lansa nga.
Ay, ito. Madaling madaling araw ito.
Yung manok galing kay Marudo.
Oo. Yung binili.
140 na daw.
Taas na no. Sa buhay? Sa buhay?
Tumaas daw ulit lahat. Saan kahit saan.
Ba, sa Lagwerta ay 160 ang buhay.
Mahal naman ang manok eh. Kaya lang mura doon. Gawa ng yun eh, ano.
170 na lagwarta. Ayun.
Oh, 170 na.
Kaya lang mura doon.
Sa kiling siguro, mga gayon na rin.
Mura sa Alfamart, 180 lang doon kayo bumili.
Sakto ang isang kilo.
Hindi, sobra isang kilo. Basta 180 ang kilo.
Patay na yan.
Naka-frozen.
Ay, frozen.
Ba, sa palengke 220.
Hindi nga, mahal naman ang patoka ngayon. Hindi nga uli nakapag-alaga ng 45 days. Hindi doon na lang bumili sa
Kung mag-alaga rin naman, no? Problema lang. Ito sa likod.
Sa likod na ni Kuya Jay.
Malapit sa ilog.
Ha?
Malapit sa ilog.
Hindi, pwede pa naman ito inaalagaan ko. Hindi naman nabaho ang manok pag inaalagaan.
Ang bokong.
Nililinis ko naman yun.
Magaling kung makalampas ka ng Korea.
Walang helmet?
Hindi. Nagkaroon ng bantay dyan eh.
Sige.
Parang mga ano eh. Mga trabahador nga. Hindi ba siya makadaan? Tinatrabaho niya rin sa ano.
Okay yun kung lahat ay hindi pinalalampas. Pero pagka may pinalalampas at merong hindi, ay masama.
Kaya nga, ay gaya na mga reo. Kundi maglakad.
Pwede ka dong pag-initan eh, pag ikaw eh.
Ay, may na...
Kasi magiging kula sa'yo ng pagka, ay utos ko sa amin eh. Eh,
Eh, ano yan? Nung nakarang nagbawal ng ano yan, ng padaan dyan. Eh, si Ninang Arnel hindi pinadaan. Bago ko sa loob ko pagluwas ko ng alas 7, pasabi, taga dual tech, dalawang motor, magkangkas may kangkas pa. Lusot. Sabi sa akin, sinita ko. Yan, bawal na ano, bawal na ulit magpadaan dito. Ganun gan. Eh, bakit yung dalawang nakamotor na dual tech na yun eh, ano? Nakapasok kung bawal na hindi trabaho ng nobali. Sabi ko gano'n na. Masabi sa akin nung bago ko lumabas. Eh, pero lang sasabi sa karamihan na. Sabay ganun sa akin na. Ay, alam mo na. Pinaikot lang si Kapitana.
hindi pagka yung iyong bayan ka, trabahador, hindi naiintindihan mo, ay trabaho lang ito siya.
Kaya, hindi naman eh. Kaya nga sa kanya, minsan eh, may pinalalampas din.
Ano lang helmet mo? <laughs>
Ah, humigpit pala ulit.
Kerwin.
Service.
Hindi lalo pagka tinarbaho na rin. Ano pa lang eh, ginigrader pa lang. Aga magiinom na naman doon. Putik na yan.
Hindi ako magpapainom ng
Napainom, gawa ni Kuya Emil.
Yung hindi lupa ninyo.
Oo, umaga.
Wala eh. Wala makatulong si Bernard kanina. Eh, nakasalang yung ano, dinuganin. Pagbangon ko, sabi ba?
Kung baboy na kinatay, hindi papasok yung phone.
Hindi. Eh, alam na ang ano eh, alam na kung hindi ng baboy eh.
Gusto naman yun ni baboy.
Pagka mga kanlaan.
Ang baboy naman, hindi na daw sa kere na sa hindi naman nakawa sa
Wala.
kaya nga lang. Tsaka ang partner daw, hindi tinatamaan pa masyado ng
Ang kalimitan ni ano?
inahit bula, buwi.
Pero sa Batangas eh, kahit pati na dali eh.
Ay, malala na ang kondo na.
Palibasa kuwan, eh, isang pwesto. Yung isang figure yung ano eh, siyempre dikit-dikit. Pagkagaling mo rito sa may patay, halimbawa lilipat ka rito, di, yung ano nun, di, ano rin, lipat din. Pinaka-virus.
Ah, yari, ang bilad ng ano.
Pati iyan. Wala pa si Kuya Salde.
Nabiyahe.
Sinusundo si Kakang Isod eh. Sakay sa motor yun, bago pagpunta rito naka four wheels. <laughs> Nakalusot kalasi yung isang yan. Hindi bumalik eh. Pero yung helmet nun bawal sa Carmel Ray. Shell nut na ganon.
Hindi full face na kuhan.
Bawal na yon yung parang style pang bike. Di bali yung mga half face na ganyan na helmet. Pero yung ganong shell nut na pang bike style. Yung galing sa subdivision doon sa pinaganohan kay James. Nakamotor, naka sa tsinelas, naka ganong helmet, hinarang ng gwardiya ka nung ano, Sabado. Eh, sabi nung lalaki, din, dini lang naman ako sa Abida. Sabi ng gwardiya, oo nga, diyan nga sa Abida, yung helmet mo naman eh hindi pa pwede, bago nakatsinelas ka pa. Hindi, dini nga lang ako. Sabi ng gwardiya, siguro eh, nabubwisit na. Bay, bahala ka, ikaw. Eh kung gusto mo matikitan, di yan. <laughs> Ganun ng gwardiya. Sabi nung, siguro sa isip ko, pumihit na yung lalaki. Sabi nung ano, sige oh. Sige oh. Pasok kayo? <laughs> Pinsan na ano? Pinsan na tayo marintan. Balik naman yun nakamotor eh. Takot din siguro ba 1,000 eh. 1,000 ang bayad nun eh pag nahuli eh.
Pumunta ka doon, Roy. Kumain ka muna.
Mamaya na, pag tanghali.
Pagbalik niya na.
Lumakad din.
Hindi ako nakain pag may isda pa. Yan na.
Buah.
Ba, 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 ba.
Ala.
Di pa! Di pa!
Nasa unahan yata ako sa kanya eh.